Aries, ang pahiwatig ngayong araw. Aries, ang pahiwatig ay tungkol sa pagpigil sa bugso ng damdamin. Kung ikaw ay nakakaranas ng tensyon o may nais kang sabihin, mas mainam na pag-isipan muna bago maglabas ng salita. Hindi lahat ng sinasabi sa init ng ulo ay mababawi, at maaaring mag-iwan ito ng lamat sa isang relasyon na mahirap nang buuin muli. At kung may desisyon kang kailangang gawin sa pamilya, huwag padalos-dalos. Mas mainam na pag-usapan ito ng tahimik at may bukas na isip. Ang pagiging mapagkumbaba ay hindi kahinaan, kundi isang anyo ng lakas na nagbubukas sa pag-unawa at kapayapaan. Sa usaping pangarap, huwag matakot mag-umpisa muli kung kinakailangan. Ang muling pagsisimula ay hindi kabiguan kundi panibagong pagkakataon para gawin ito ng mas tama, mas matatag, at mas may direksyon. Sa trabaho ang pinapahiwatig ay mas maaga kang makapasok dahil doon masisilip ng mga boss ang iyong masayang nagtratrabaho. Aries, Virgo ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga masuswerteng kulay ngayong araw, lavender at silver. Masuswerteng number, number 6, number 12, at number 29. Ang lavender at silver ay nagdadala ng kalinawan ng damdamin at emosyonal na balanse. Makakatulong ito upang mapanatili ang kapayapaan sa mga usapin ng pamilya o relasyon. Ang number 6, number 12, at number 29 ay tanda ng pag-aalaga na nagbubunga ng matibay na samahan at tiwala. Taurus, ang pahiwatig ngayong araw ay binibigyang diin ang halaga ng pagkakaroon ng paninindigan sa gitna ng tukso. Kung may alok sa iyo na parang magaan at madaling pagkakakitaan, ay siguraduhin mag-ingat. Ang mga bagay na masyadong maganda para maging totoo ay kadalasang may kapalit. Mas mainam ang dahan-daang pag-unlad na malinis at tapat kaysa sa tagumpay na may bahid ng pagsisisi. Kung ikaw ay may negosyo o inaasikasong proyekto, kailangan mong maging matalas sa pag-obserba. May mga taong nakangiti sa harapan mo pero may ibang layunin sa likuran. Hindi kailangan ng komprontasyon, ngunit kailangan ng karunungan sa pagtrato sa kanila.
Sa tahanan, o sa pamilya, ang pahiwatig ikaw ang inaasahan na maging tahimik na sandigan. Hindi kailangan ng malalaking salita, ang presensya mo pa lang ay sapat na para magbigay ng lakas. Ang simpleng pakikinig ay maaaring maging regalo para sa isang mahal sa buhay na nangangailangan ng unawa. Sa iyong pera, naman ang magulang ay bigyan ng suporta, kung mayroon kang naiipon, nang tuloy-tuloy ang mga pangarap mong magawa mong maitutuloy. Taurus, Pisces ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga masuswerteng kulay ngayong araw, green at white. Masuswerteng number, number 23, number 17, at number 30. Ang green at white ay sumisimbolo ng lakas ng loob at kabutihang loob, dalawang bagay na magdadala sa iyo ng respeto at pag-unlad. Ang number 23, number 17, at number 30 ay pahiwatig na panahon na upang manguna at ipakita ang tunay mong kakayahan. Gemini, ang mensahe para sa iyo ngayong araw ay ang pagbuo ng tiwala sa sarili sa gitna ng maraming opinyon ng iba. Maraming magsasabi kung ano ang dapat mong gawin, pero ang tunay na gabay ay nasa iyong sariling isip at damdamin. Panahon na upang pakinggan ang sarili mo, at gawin ang mga hakbang na tunay na makapagpapasaya sa iyo. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Kung may mga proyektong naiwan o hindi natapos noon, maaaring ito na ang tamang oras upang balikan iyon. Hindi mo kailangang magmadali, pero huwag mo ring hayaang tuluyang mawala ang pagkakataon. Ang panahon ay hindi palaging babalik sa parehong ayos, kaya't pahalagahan ang tamang tiyempo. Sa pakikipagkaibigan, huwag mahiyang humiwalay sa mga taong hindi na nakakatulong sa iyong pag-unlad. Hindi ibig sabihin na hindi mo na sila mahalaga, kundi mas pinipili mong alagaan ang iyong kapayapaan at kalusugan sa isip at puso. Sa pag-iibigan, bawal muna sa iyo ang magdududa o magselos, panatiliin ang pagtitiwala. Pag may tiwala ka sa mahal, tuloy-tuloy ang grasya ng pag-asenso sa pagmamahalan. Gemini, Aquarius ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga masuswerteng kulay ngayong araw, beige at navy blue. Masuswerteng number, number 8, number 15, at number 27.
Ang beige at navy blue ay nagbibigay ng disiplina at karunungan, makakatulong ito sa paglutas ng mga komplikadong gawain. Ang number 8, number 15, at number 27 ay nagsasabi na makakamtan mo ang tagumpay kung pag-iisipan mong mabuti ang bawat kilos. Cancer, ang araw na ito ay tila isang tanong sa iyong damdamin ang pinapahiwatig, parang may gumugulo sa iyong isip na hindi mo agad moari. Sa mga usaping may kinalaman sa desisyon ng pamilya, huwag kang magpadalos-dalos. Kung may hinihintay kang sagot o kasagutan mula sa isang dating ka-deal, ang pahiwatig ay darating ito sa tamang oras. Huwag mo lamang pilitin ang mga bagay na hindi pa hinog sa panahon. Dahil senyales naman na makakatulong sa iyo pamumuhay ang darating, ayon sa iyong gabay. May pahiwatig din sa iyong tahanan, kung may usapin ng pagkakasunduan, mas makabubuting ikaw ang magbaba ng pride. Ang pagpapakumbaba mo ngayon ay maaaring maging susi sa muling paghilom ng lumamig na ugnayan. Sa sarili mong layunin, ito ang panahon ng tahimik na paglalakad. Hindi mo kailangang ipaalam sa lahat ang iyong ginagawa. Magtanim ka ng pangarap sa katahimikan at hayaang ang resulta na lang ang magingay balang araw. Sa trabaho, ipakita mo lang na ikaw ay naaayon na sumunod sa patakaran, at doon mapapansin ng mga boss na ikaw ay tunay na pwedeng pagkatiwalaan. Cancer, Aries ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga masuswerteng kulay ngayong araw, rose pink at teal. Masuswerteng number, number 24, number 13, at number 25. Ang rose pink at teal ay nagpapahiwatig ng pagkakaunawaan at emosyonal na pagkakabalanse, mainam ito para sa mga pakikipag-ugnayan at pagpapasya. Ang number 24, number 13, at number 25 ay senyales na ang disiplina at kababaang loob ay magbubunga ng magandang resulta. Leo, ang pahiwatig ngayong araw, ang iyong presensya ay tila liwanag sa paligid mo. Ngunit may babala, hindi lahat ng nakakasayang deal o pakikipag-usap ay tunay na progreso sa gusto mo. Maging mapagmasid ang dapat, nang maiwasan mo ang mga suliranin na pwedeng maibibigay ng kausap ayon sa iyong gabay.
At sa mga pagkakaibigan, suriin mo kung sino talaga ang naruroon para sa iyo kapag mahirap na ang laban. Dahil masasayang lang pagtitiwala mo ng hindi inaasahan. Kung ikaw ay nasa gitna ng pagdedesisyon sa trabaho o proyekto, piliin mo ang direksyong matagal mo nang gustong tahakin. Ito ang panahon upang kumalas sa mga paulit-ulit na sitwasyong hindi ka na pinapanday, dahil ikaw ay para sa mas mataas na antas ng paglago. Sa loob ng pamilya, pakinggan mo ang mga pananahimik. May mga damdaming hindi sinasabi ngunit nararamdaman. Minsan, ang pagtahimik nila ay paghingi ng tulong. Iabot mo ang iyong pangunawa kahit hindi ito hinihingi. At sa iyong sariling pakikibaka, lakasan mo ang loob. Ang mga bagay na iniisip mong imposible ay unti-unti nang lumalapit, basta huwag kang bibitaw sa paniniwala sa iyong sarili. Leo, Gemini ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga masuswerteng kulay ngayong araw, maroon at gold. Masuswerteng number, number 7, number 20, at number 28. Ang maroon at gold ay nagbibigay ng karisma at malalim na lakas ng loob. Makakatulong ito sa mga sensitibong usapin, o matitinding desisyon. Ang number 7, number 20, at number 28 ay pahiwatig na ang iyong konsentrasyon at katapatan sa layunin ay magbubunga ng tagumpay. Virgo, sa araw na ito, ang mga detalye ay tila nagiging labis mong iniisip. Parang bawat maliit na pagkukulang ay may bigat sa iyong loob. Ngunit alalahanin, hindi kailangang maging perpekto ang lahat para tawaging matagumpay. Patawarin mo rin ang iyong sarili sa mga pagkukulang, ang pagpapahinga ay hindi katumbas ng pagkatalo. May pahiwatig sa iyong mga plano, kung may inaayos kang papel, dokumento, o usaping legal, ngayon ang tamang panahon upang suriin ito ng maigi. Ang maliliit na pagkakamali ay maaaring maging sanhi ng malaking abala sa hinaharap kung hindi mo ito mapapansin ngayon. Sa tahanan, may pangangailangan ng kalinawan, maging mahinahon ay nang mailabas ang tunay na damdamin, para maging maayos ang anumang pag-uusap. Sa iyong pera, ay dapat kang maingat ngayong araw, bawal muna ang pagbibigay. Pag-iipon ang dapat dahil may senyales na may parating na isang pagkakaperahan na kailangan ng kapital.
Virgo, Libra ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga masuswerteng kulay ngayong araw, orange at mint green. Masuswerteng number, number 10, number 16, at number 21. Ang orange at mint green ay nagpapahiwatig ng kasiglahan at sariwang pananaw, makakatulong ito upang muling mabuhay ang iyong inspirasyon. Ang number 10, number 16, at number 21 ay palatandaan ng bagong simula na may dalang masayang balita. Libra, ngayong araw ang pahiwatig ay nasa maingat mong pag-iisip ang gabay upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Sa mga usaping paggawa ng transaksyon, makinig muna bago magbigay ng saloobin, dahil sa pagiging maingat mo'y maaaring lumabas ang kahusayan mo sa deal at makikinabang ka, ayon sa iyong gabay. At kung may balak kang kausapin ang minamahal, gawin ito sa oras na ikaw ay payapa. Hindi sa init ng damdamin, nagkakaroon ng malinaw na usapan, kundi sa malumanay na pakikipag-usap. Ang kabutihang loob ay may gantimpala sa relasyon ngayong araw. Sa usapin pera o ng pananalapi, iwasan muna ang pagpapautang sa mga kaibigan o kakilala, hindi ito panahon ng paglalabas ng pera sa hindi siguradong kabayaran. Mas nararapat na unahin ang pangangailangan ng sariling tahanan. Sa trabaho, umiwas sa pakikihalubilo sa mga taong mahilig magdala ng chismis o intriga. Ang pagiging tahimik at nakatuon sa gawain ang magdadala sa iyo ng kapayapaan at mas maayos na resulta. Libra, Leo ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga masuswerteng kulay ngayong araw, forest green at gray. Masuswerteng number, number 9, number 19, at number 24. Ang forest green at gray ay nagdadala ng katatagan at pagpapasya. Ito'y makakatulong sa mga plano tungkol sa trabaho at negosyo. Ang number 9, number 19, at number 24 ay nagsasaad ng tagumpay sa mga layuning may matibay na pundasyon. Scorpio, ang pahiwatig ng araw ay nasa masinsin mong pakiramdam sa mga taong kaharap mo. Alam mong kapag may hindi tama, agad mo itong nadarama. Gamitin mo ito sa pagprotekta sa sarili, lalo na sa usaping pampamilya kung saan may maaaring umabuso sa mga pagtitiwala, ayon sa iyong gabay. Sa pera o sa pananalapi, iwasan mong mangakong tutulong kung hindi pa kaya. Huwag kang maiyang magsabing hindi ka makakatulong, nang sa ganoon ay makaiwas ka sa mga suliranin.
Sa trabaho, itutok ang iyong lakas sa mga konkretong gawain. May mga taong tila nais kang pabagsakin sa pamamagitan ng salita, pero ang konsentrasyon sa tungkulin, ang iyong kalasag sa masasamang intensyon. At kapag tila hindi umaayon ang lahat sa mga inaasahan mong pangarap, huwag hayaang pumasok ang kawalan ng pag-asa. Sa bawat hindi pagkakatotoo ay may nakatagong aral, at ang tunay na tagumpay ay dumarating sa mga hindi sumusuko. Sa pagmamahalan, kung may hindi pagkakaunawaan sa minamahal, huwag mong hayaang lamunin ka ng galit. Ang pagiging bukas sa pag-unawa, ang daan para mas mapagtibay ang samahan ninyo, at magdala ng panibagong simula sa inyong relasyon. Scorpio, Cancer ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga masuswerteng kulay ngayong araw, blue at black. Masuswerteng number, number 6, number 22, at number 33. Ang blue at black ay nagpapahiwatig ng balanse sa ideya at emosyon, makakatulong ito sa malikhain at praktikal na gawain. Ang number 6, number 22, at number 33 ay senyales na ang mga plano ay mas magiging matagumpay kung ito'y ipapahayag ng maayos. Sagittarius, ngayong araw ay may gabay kang magsalita ng may pag-iingat. Hindi lahat ng mga salitang berwan ay mauunawaan, kaya piliin ang mga salitang lalabas sa iyong bibig, lalo na kung usapang pampamilya ang tatalakayin. Pero may okay ka namang aura sa pakikipag-transaction ngayong araw ayon sa iyong gabay. Sa usaping pinansyal, may hatid na babala, huwag muna makisangkot sa mga investment na hindi mo lubos na nauunawaan. Maigi pang itabi ang pera at pagtuunan ng pansin ang pang-araw-araw na pangangailangan. Sa trabaho, mas mainam kung magpo-focus ka sa sariling layunin, kaysa makipagsabayan sa kompetisyon. Ang tunay na tagumpay ay hindi paligsahan, kundi pag-abot sa sariling potensyal sa tahimik na pamamaraan ngunit tiyak na maayos na trabaho. At kung tila mabagal ang pagdating ng iyong mga pangarap, huwag magpadala sa lungkot. Ang tagumpay ay hindi minamadali, bagkus ito'y hinuhubog sa pagiging matyaga, pananampalataya, at matibay na paninindigan. Sagittarius, Aries ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga masuswerteng kulay ngayong araw, light blue at pink. Masuswerteng number, number 12, number 18, at number 34. Ang light blue at pink ay nagbibigay ng kalmado at inspirasyon, mainam ito para sa gawaing nangangailangan ng imahinasyon at malalim na pag-iisip.
Ang number 12, number 18, at number 34 ay tanda na makakatanggap ka ng biyayang hindi inaasahan mula sa iyong kabutihang loob. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig sa iyo ay magsimula sa pag-iingat. Kung may nakatakda kang usapan tungkol sa negosyo o pera, maging mahinahon ka muna at huwag agad magdesisyon, lalo na kung hindi malinaw ang mga detalye. Ang mga kasunduan ay maaaring magdala ng abala kung ikaw ay magmamadali. Mas mainam ang doblehin ang pagsusuri bago tumanggap ng panibagong responsibilidad. Sa usaping pera o sa pinansyal, ang payo ay huwag munang umutang o tumulong sa mga bagay na wala sa plano. Kung may lalapit, timbangin mo muna ang iyong sariling kakayahan. Magiging mas mainam kung ikaw ay magtutuon ng pansin sa pagtitipid. Sa trabaho, ang pahiwatig ay positibo. Mapapansin ang kasipagan mo at pagiging maagap, kaya naman posibleng may magsimulang magtiwala at tumano ng utang na loob sa iyong dedikasyon. Iwasan lamang ang pagiging sobrang kumpiyansa sa sarili, manatili kang mapagpakumbaba upang mas gumaan ang ugnayan sa katrabaho. Sa tahanan, maaaring may hindi pagkakaunawaan sa mga nakatatanda o sa kapareha. Panatilihin ang katahimikan kung mainit ang sitwasyon. Makakatulong ang pag-intindi kaysa sa pagkontra. Maging tagapamagitan sa halip na maging tagabunsod ng sigalot. Sa pagmamahalan, o sa larangan ng puso, ang payo ng kalikasan, huwag maging maramdamin sa minamahal. Sa halip, pasayahin ang sarili ang pagtitiwala, at hayaan ang pagmamahal na pumatnubay sa inyong samahan. Capricorn, Libra ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga masuswerteng kulay ngayong araw, yellow at red. Masuswerteng number, number 28, number 10, at number 27. Ang yellow at navy red ay nagbibigay ng disiplina at karunungan, at maagap na pag-iisip sa mga talakayan ng usapan, at makakatulong ito sa paglutas ng mga plano na gawain. Ang number 28, number 10, at number 27 ay nagsasabi na magbibigay sa iyo ng desisyon na maging maingat. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig sa iyo ay bukas ang pinto para sa pakikipag-ugnayan. Kung may dati kang kausap sa negosyo o plano, mainam na balikan ito ngayong araw. Maaaring may bagong ideyang ibabahagi sa iyo, na makakatulong upang maisulong ang iyong mga layunin.
Sa tahanan, may mga bagong balita na maaaring ikagulat mo, pero huwag kang basta magpadala sa emosyon. Ang pangunawa at pasensya ang kailangang sandalan ngayon. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Sa trabaho, ang senyales ay kailangan mong maging mapanuri sa mga utos. May mga sitwasyong maaaring ilagay ka sa alanganin kung hindi mo ito lubos na naiintindihan. Magtanong at linawin ang mga bagay bago ka magpatuloy. Sa usapin ng pera, umiwas sa labis na gastos para sa mga gamit na hindi mahalaga. May tendensya kang magpadala sa bugso ng damdamin, at ito ay maaaring makaapekto sa iyong pananalapi. Ang simpleng pamumuhay ay mas ligtas ngayong araw. At sa pag-ibig, maaaring magkaroon ng tampuhan, o tahimik na hindi pagkakaintindihan. Paalala ng kalikasan, panatilihin ang tiwala, at huwag maging maramdamin sa minamahal. Ang kabaitan at pagtitimpi, ang siyang susi upang mapanatiling buo ang relasyon. Aquarius, Cancer ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga masuswerteng kulay ngayong araw, gold at blue. Masuswerteng number, number 10, number 30, at number 16. Ang gold at blue ay nagdadala ng katalinuhan ng isipan, at makakatulong ito upang mapanatili ang kapayapaan sa mga usapin ng pamilya o relasyon. Ang number 10, number 30, at number 16 ay tanda ng kasiyahan ng mga ginagawa, na nagbubunga ng ikakatagumpay sa mga plano. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ay huwag mong hayaang sakupin ka ng pag-aalala. May mga bagay kang hindi kontrolado, at kailangan mong tanggapin na ang kapalaran ay may sariling ritmo. Sa halip na labanan ito, sumabay ka sa agos ng panahon. Kung may negosyo kang pinangangalagaan, umiwas sa mga taong hindi mo lubusang kilala na nag-aalok ng partnership. Hindi lahat ng maganda sa simula ay magtatagal ng maayos. Gamitin mo ang iyong matalas na intuition para alamin kung sino ang totoo at sino ang hindi. Sa bahay, maglaan ng oras para makinig sa miyembro ng pamilya. May isa sa kanila na nangangailangan ng iyong pag-unawa. Maging bukas ang puso at huwag agad humusga sa kanilang damdamin. Pagdating sa pera, iwasan mong mamigay ng tulong lalo na kung hindi ito napag-isipan.
Ang emosyonal na pagbibigay ay pwedeng pagsisihan mo sa bandang huli. Gamitin mo ang iyong pera sa mas kapaki-pakinabang na bagay. Sa pagmamahalan, sa relasyon, ang kalikasan ay may paalala, huwag maging maramdamin sa minamahal, panatilihin ang tiwala. Ang tahimik na pangunawa ay higit na mas makapangyarihan kaysa sa salitang galit. Pisces, Gemini ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga masuswerteng kulay ngayong araw, white at green. Masuswerteng number, number 24, number 20, at number 33. Ang white at green ay nagpapahiwatig ng mga kasiyahan sa mga gagawin ngayong araw, ay pagiging maingat sa pagsasalita. Ang number 24, number 20, at number 33 ay senyales na ang mga plano ay mas magiging matagumpay sa pamamagitan na maingat sa mga sinasabi o pagpapakita ng iyong mga plano.